Sino kasi may sabing umakyat ka dyan? Sino may sabing sumama ka?
Sobrang kapit na kapit siya sa tito niya na ayaw na talaga niyang umalis.
Kiss. Bye-bye na lang, kiss. Thank you na lang. Bye-bye na lang.
Ang ginagawa nila is ililibot <laughs> muna nila yung anak ko mga siguro isa or dalawang beses. And then pagtapos po nun, ayun, dun na po siya nagpapabitaw.
Sino kasi may sabing umakyat ka dyan? Sino may sabing sumama ka?
Sige na, paalisin na.
Ah, patay na, patay na, patay na.
Oh.
Dali na.
Wala na.
Wala na, di na aalis. Oo, nakarating na kayo.
Oh.
Ang tigas. Dali na. Oh.
Sige na, paalisin na.
Nakarating na kayo naman.
Dali na, late na si Tito.
Ito na, oh, may ano na.
Sige na.
Wala na, stop na kasi.
Bye-bye.
Oh, bye-bye na lang. Oh, kiss. Bye-bye na lang, kiss.
Pag kilala na po kasi ng anak ko, tapos umalis, tapos laging naghahabol po siya. Malambing, makulit, mapagmahal, and matalino yung bata po. At ang gusto ko pong sana na madala niya hanggang sa paglaki niya, hindi naman sana magbago yung pagiging mapagmahal niya sa mga nakapaligid sa kanya, which is yung mga nag-aalaga po sa kanya.